Okay! <laughs> Let's go! Woo! What is up guys? Tropaps TV nagbabalik. At today, mga Tropaps, ay pupunta tayo sa Dau. At anong gagawin natin doon mga Tropaps? Ay magpapagawa tayo ng seat cover natin. Yan, yung seat cover na yan, papagawa tayo niyan at para naman madagdagan ang pogi ng ating Arkie, no, mga Tropaps. So, tara! Samahan nyo ako. Let's go! Matagal-tagal akong hindi nakapunta dito sa part ng Angeles na to. Lagi na lang ako sa may bungad lang ng Angeles. So kung taga Pampanga ka at nanonood ka, shoutout sa'yo. Sigurado alam mo tong lugar na to. Sa mga hindi nakakaalam, at nandito tayo sa Balibago, dito sa may AUF, dito sa Balibago, Angeles. Medyo malapit-lapit na tayo sa Dau, oh. Ayon dito sa Google Maps, ang iyot natin <laughs> ETA, <laughs> iyot tuloy. Ang ETA natin ay estimated time of arrival natin ay 22 minutes papunta sa Dau. At medyo kinakabahan ako mga Tropaps dahil nakita nyo naman <laughs> madilim, madilim at sira ang stoplight. Dito naman madilim-dilim at nagbabadyang umuulan. Oh, nagbabadya. So wala akong update kung anong merong bagyo. Basta meron daw bagyo eh. <laughs> Di ako na-update kay ano, kay Mang Tani. <laughs> So yan, nagsasalita na si ano, Google Maps. Woo! So alam ko maiinip kayo sa 22 minutes, kaya let's fast forward to that. Let's go! So mga Tropaps, <laughs> nandito na tayo sa Dau, papunta tayo doon sa Mawaque Resettlement. At mamaya update ko na lang kayo kung ano yung mga mangyayari <laughs> at kung ano ang magiging itsura ng Arkie natin.
Excited na ako sa magiging itsura ng upuan ni Arkie na dati ay sobrang pangit. <laughs> So yan, let's go! Let's go! Sa ano sir, yung tornilyo dito? Wala. Oh. Hindi ko nilagyan ng tornilyo para <laughs> pagdating dito, ano na lang, tanggal na lang. Oh sir. Thank you po. Thank you sir. Thank you sir. Yun oh. <laughs> Tapos na mga tropaps. So di ko nakuha yung pangalan niya, pero ito yung Facebook page niya. Page, hindi, Facebook niya. Nandito ko siya chinat sa Facebook na to. At ito na rin yung contact number niya. Baka gusto nyo rin siya makontak. Gusto nyo magpagawa. Ang ganda ng gawa niya mga tropaps. Gumagawa rin siya ng mga tank cover para sa kahit anong motor mga tropaps, no? Hindi lang pang RKS. Kahit anong motor ginagawa niya. Kaya kung gusto nyo magpagawa ng ganitong upuan ay kontakin nyo lang siya. Taga dito siya sa Mawake. Dito sa Dau. Ang bilis niyang gumawa at sobrang ano, 900 lahat ng binayad ko. 800 yung cover, tapos 100 yung kabit. So binigyan niya pa ako ng discount. Ginawa niyang 850 na lang, 50 yung pagpapakabit. So it's ang bait ni sir. Shout out sa'yo sir. So yung mga ginagawa niyang mga cover is export na material, no? Hindi basta-basta. At nakwento niya rin, no, <laughs> na dati siyang nagtatrabaho sa Harley Davidson sa Japan. Kaya kita niyo yung gawa niya, ang ganda.
So yun. <laughs> Dito ko natatapusin yung vlog na to. Sana nag-enjoy ka at sana nagkaroon ka ng information para sa iyong motor na <laughs> pwede mong ipagawa. So maraming maraming salamat. That is it for this vlog. Power peace. Vamos!
I'm not gonna give up on you. No space between us. Yeah, I'm gonna be there for you. I'm not gonna give up. I'm not gonna give up on you. I'm not gonna give up. I'm not gonna give up.